Kaya mo yan.
Ang dami naman ito.
Dahan-dahan lamang. O tigil, huwag mong bilisan. Para hindi maglabis-labis.
Oo.
Ayun, tinan mo, wala ka na sa guhit.
Ayun ko ito ko.
O, burahin mo yan. Burahin natin. Wala ka na sa guhit, oh.
Ay, guhit na ako.
Hindi ka makakaselfon, tinan mo.
Ay, guhit kasi ako.
Anong guhit kasi ako?
Ay, kalabaw pa tumalo.
Wala ka nga sa guhit. O, dini.
Guhit ako.
Dini na. Dahan-dahan para hindi labis sa guhit. Gusto mo ba mag-cellphone?
Mm.
Double check mo yung answer mo, Ayi. May mali.
Ay.
Dini! Dahan-dahan. Tigil! Oo, yan.
I-check mo yung number one mo.
Tigil! Dahan-dahan na tayo hindi labis-labis. Dito ka matigil sa dulo.
Hindi ko alam.
nine plus one.
Tigil. O, pataas naman.
Oh, nasaan yung carry mo dapat?
Tigil.
Nasaan yung kasunod ng, ng nine?
Dahan-dahan lang.
Alin ang kasunod ng nine?
Yan. Very good.
Dapat, ang carry mo sa kasunod.
Uy, dito na.
Sa kasunod.
Uy, wako po.
Ayun, mali yan. May pambura ka ba? Wala namang pambura yan, ah.
Everyone.
Ay, siya, i-double check mo yung sagot mo, ah, na makaselfon ka na.
Bababa.
Diba ito? Ito ang pag-plus mo.
Yay!
Pag may carry, dito sa kasunod mo ilalagay.
Tito, tito.
Hmm?
Ito man, papatapos na ako.
nine plus one, ten.
Tapos, ah,
Saan mo ilalagay yung carry
O,
ito ang bilang.
mo?
dahan-dahan. At nang hindi labis-labis yung guhit mo.
Dito. Kasi ito ang kasunod niya eh.
Hmm.
Kung ano yung kasunod, tingnan mo agad.
Ganyan, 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 ganyan.
Para hindi ka magkamali ng carry.
Ganyan, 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 ganyan. Ito ko. Hmm.
Ang Jackson, yan ay labis-labis ng gawa mo. Ayusin mo.
Drama yun, drum. Don, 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 don.
Ayusin mo yan. Ano, Ayesha? Sure ka na doon sa sagot mo?
Sana?
O, sige. Anong usapan natin? Pag may mali, ulit. O, i-double check mo na.
Hindi ko kaya.
Hindi mo na kaya. <laughs> Parang naiiyak ka na.
Hindi na niya kaya. Gusto niya mag-cellphone.
<laughs> Gusto na niyang mag-cellphone eh. O, parito, taturuan na kita kaya kahit may mali ka. Parito.
Wala akong gawin.
Ha?
Wala akong gawin.
O, taturo ko nga sa'yo kung alin ang mali. Tara na doon, let's go na. Ayusin mo, Jackson, oh. Ang dami mong labis pa, oh. Ayusin mo ito, itong dalawang huli. O, yan, dalawang huli.
Guys,
Ang galit na ako, ako magagalit sa iyo.
sige.
Ha?
Siya ka.
Galit ako nalalaman na.
O, Ayesha, makinig. Huwag ka mag-iyak, makinig, ang sabi ko. Ah, pag-cellphone kita kahit may mali ka, huwag ka mag-iyak.
Makinig.
Oh.
nine plus one equals <laughs> Natatawa ko sa itsura mo.
Zero, ten.